Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. O doon sa mga nagpo-produce ng mga binhi, ng mga farmers. O ito po, bago kong protocol to, ito po naisipan ko lang. So hindi mo na ipapablower, automatic pagka-harvest natin, diretso na doon sa timba o doon sa drum na may tubig. Pero ang ginagawa ko sa rito, may treatment po siya ng fungicide. Pag sa timba, isang takip lang ng Bioprotect. Pag sa drum, kahit kalahating bote na po ang gagamitin natin. Yun, ibubuhos lang oh. Saglit lang po yan, ibubuhos mo lang doon sa tubig, tapos apawin mo yung lahat ng mga ipa, lahat ng mga tangkay, lahat ng mga lulutang. Then presto, malinis na, tapos treated na po yung ating binhi. Huwag po kayong mag-alala na nabasa kasi po mataas naman ang moisture content yan, hindi pa po natutuyo yan. Kung nasa drum po kayo nagbabad, just make sure na hinalo nyo ng hinalo para lumabas na lumabas yung lahat ng mga lulutang. Then pagkatapos nun, patuluin natin ng maigi, yung tulong-tulo talaga. Then saka natin ibibilad ng manipis doon sa ating trapal. Pag binilad natin, just make sure na halo tayo ng halo para pantay po ang pagkakatuyo ng ating binhi. Pag umabot na po ng 14-13% yan, moisture content, ay pwede na po nating i-imbak kahit gaano po katagal kasi treated po yan ng fungicide. Panibagong protocol na naman po ito na napatunayan kong mabisa, kaya sinishare ko po sa inyo.